So, ito mga langga. Natanggal kasi ang shoelace ko. So, lagay natin. Saka lakas ng hangin, oh. Mayroong flag ng ano dun, oh. Spanish. So, nag-grocery kasi ako. So, pupunta ko ngayon sa ibang ano. Sa ibang grocery kasi yung binibili ko doon sa kabila is wala. So, yan. So, dito tayo sa ano, isang grocery. Dito tayo ano. Dito yung ano natin pupuntahan. Hmm. Kasi ano, uh, mas masarap kasi yung itlog dito sa kabila. So, dito ako bibili ng eggs. No? So, yan. Dito ako bibili sa, ng, ng huevos, ng itlog. So, that's it. So, we're here. Ang flag ng Espanya. So, yan. Grocery tayo, guys. Anyway, nakabili na rin ako talaga. Pero, ano lang, itlog at saka yung mantekilya yung kailangan ko bilhin here. So, yan. And of course, so, welcome sa ano, sa winter. <laughs> Naglipad na aking buhok. That's it. Sabi ko nga eh, nagsiraan ko nga na itong buhok na to. Kasi, di ba kahit magliparan, hindi sa ano, hindi siya nakaka, hindi siya nakaka-disturb. So, yan. Kaya, yan. Diba? At least mabilis ko lang sa ano kapag lumipad siya. Ah, yan. Ayan. Buenos dias. So, nandito ako sa grocery. Ay. Yung karne ko. Yung karne ko is na ano siya. Nasira. Ayun. Baka magmansa siya. Nandito ko ngayon sa grocery, guys. And, hindi ko na alam. So, bibili lang ako ng, ano, ng itlog. Grabe, ano, ano ako ko yes last night. Pimple. <clears throat> So, yan. Bibili lang tayo ng itlog. So, pero mag-tour tayo. Yan.
Yung itlog yung bibilhin ko, pero <laughs> iikot tayo. Ganun lang. So, this is a mini grocery. So, mini lang siya. Pero usually, lahat ng hanapin mo, nandito na rin siya. So, pero it's a mini. <laughs> It's a mini, mini grocery. Pero lahat ng kailangan mo, it's here already. Diba? Parang ang sarap pakinggan. No? Mini grocery. Pero ang kailangan mo, nandito na lahat. So, that's it. Meron na naman sila dito, ano, yung coconut water, meron sila. Tapos, ayan, coconut water. And of course, meron din silang yung gata. Coconut water, the original, sabi niya. Hindi ko alam kung ano yan. Preso to. Hindi ko alam kung magkano yung coconut water niya yan. Gusto ko siyang ano, yung coconut water. Grabe yung buhok ko guys, oh. Para akong lalaki. Coconut water. So, so agridulce. Ayan, kung magkano yung coconut water na yun. Coconut milk. So, gusto kong ano, gusto kong ano, yung tawag dyan. Yan. So, I don't know what I'm going to buy here. So, may ano rin sila guys, oh, may kamuting kahoy. Here, kamuting kahoy. Ayan, may kamuting kahoy sila. Ang tawag nila dito is yuca. And of course, meron silang kamote. Tawag naman nila dito is bonchato. Bonyato. Ang kamote is bonyato. Ayan, kamote. Ayan, that's it. Tapos, parang tawag nila dyan is bonyato. Tapos, ang kamuting kahoy, ang tawag nila is yuca. O, diba? So, ayan. Nakalimutan ko yung bilhin ko, guys. <laughs> Nakalimutan ko yung bilhin ko. <laughs> Nagdaldal na naman kasi ako. So, yun. Listerine. Kita nyo guys, ah. Pag sa atin, yung basa natin dito is Listerine, no? Listerine. Ang basa sa kanila kasi pag nag, nag ano sila, kapag ka nagbasa sila, word, word for word siya, so letter by letter. So, ang tawag sa kanila is, ng Listerine is Listerine. Ang basa nila doon. Pero yung ano dapat is Listerine. Sa kanila is Listerine. O, diba? Ay, nako. So, here, they have a difference. Ano? Ano yan? Sandali. So, dito, they have a different, yan, pizzas. So, ito ata. Hindi ko alam kung mas, parang gusto ko siyang subukan. So, we have, they have a different pizzas here. Yung mga pizza.
Yan, mga ano nila hot na yun. Mga salami. Yan, mga salami. Yan, ito mga tons nila. Yan, mga hamon. So, what I'm going to do right now is bibili tayo ng mantequilla. I don't know where is it. Mantequilla, where are you? So, medyo mataas. Oh, mataas na guys. Oh, kaya ko kayang abutin yan. <laughs> Kaya pa naman anyway. Buenos dias. Ahora yo no te molesto, eh. <laughs> Ayan. So, yung ano kasi dito, niloloko ko kahapon. So, yun. Ahora, ahora ngayon. So, bibili ako ng itlog. Ng itlog, guys. Kasi wala na kaming itlog sa bahay. So, this is it. So, bibili tayo ng itlog. Yung ano nila, yung L A L, L X L is three oh nine. So, ano ito? Ito lang, eleven nineteen. So, sa nineteen pa. Sa nineteen pa yung kanyang ano. Sa, so, November nineteen. So, nasa ano tayo ngayon? So, November nineteen pa yung kanyang ano. So, kukuha tayo ng dalawa. Okay pa siya. Dalawa na yung kunin ko. <clears throat> Yan. Ang kanyang tawag dyan. Kadusidad. Yung kanyang, ano yan? Expiration date. <clears throat> And here guys, maraming lot of differences of beer. No, cerveza beer. Yan, mga ano sa difference. Mga, di ba, mga different kinds of cerveza. So, punta tayo, ha? Kasi magbabayad na sa Black Nine. So, yun. And here, ito mga juices. Parang gusto kong ano, kumain ng kamote. Parang gusto kong kumain ng kamote. So, here, there is the different kinds of wines. Pero konti lang to guys. So, mga mura lang yung wines dito. Yung mga different kinds of wines. Yan, yan. Parang gusto kong kumain talaga guys ng kamote. Yan. Kasi bawal akong kumain today ng marami. Kasi nga, mayroon akong therapy at eight o'clock in the evening. So, gusto kong kumain. <laughs> Kasi mayroon akong therapy. Mayroon kasi akong therapy ng nine o'clock. nine o'clock. Grabe yung kunat ng loob ko talaga. So, mayroon akong therapy ng nine o'clock ng gabi. So, mahirap kumain ng marami kasi hindi ka, hindi ako makatherapy pagka ganon. So, kailangan. So, I don't know kasi medyo masarap yung aking Ang aking menu for today. So, hindi ko lang, I can't promise really if I can eat a little. So, I don't know. Mini burger salmon. Yeah. So, meron silang fish. Olive smoothie. Meron silang fish. Meron silang fish dito pa rin sa mga Carrefour. So, meron silang fish. So, nawala na. So, I'm going home. So, I have to go home. Uwi na ako. Kasi naingganyo ako na parang gusto kong, gusto kong ano, parang gusto kong bumili ng tawag dyan ng kamote. Hmm. Parang ano, parang gusto kong kumain talaga ng, ng kamote. So, ay nako, may bawal sa akin mabusog. Kaya I don't know. I really don't know. Hmm. So, gusto ko itong Cosmo Ben del Grotte. Parang gusto ko yun. Parang, ayan guys, parang gusto ko siya. Pero I don't know how to cook that one. Yan siya is Moyen del Grotte. I don't know. In five minutes daw. Mm. Ano ito siya? In just five minutes. Parang gusto ko siya. So, ah, dapat ito pala yung rice is basmati. Parang gusto ko ng ano, ng rice na basmati. Ah, six fifteen. Ayun ka guys, so I don't know. Parang gusto kong mag ano ng basmati na rice. Couscous mediano.
En cero coma dos, perdón.
Ano <clears throat> hindi ko alam. Paano ito?
It's blanca. So this is it. I don't know what I'm going to do with this. I don't know how to cook this one. But I don't know, but I'm gonna try. I'm really gonna try. I don't know what is this, pero anyway. Ito is couscous mediano. So mag-try ako nito, guys. I'm gonna try this. Let's see. Kasi ano, gusto ko siyang ano, ewan ko, parang gusto ko lang siyang, ayun ka, bibili pala ako nito just in case. Lasagna pa. Ito, bibili ako nito just in case kasi, ano,
Todos los días de dos y media a cuatro y media, reduciremos la intensidad lumínica y sonora en nuestros centros para hacer más agradable su estancia.
mm, that's it. Para sensible, ah.
Juntos por una sociedad más inclusiva.
So, this one. Ewan ko guys, ang ganda na siya. Pero, I mean, blanca y roja. Ewan ko guys, hindi ko alam kung anong gagawin din. Ayan, thank you guys. Blah, blah, blah. Bye.